Hi mga insan, ipapakita ko lang kung ano yung pinapakain namin sa native na baboy. Ayan yung formula niya. Yung crack na pinagiling kasi pag nag-ani ng mais, nag-iiwan para may maipagiling. Kaya ayan, ilalaga mo lang siya with gabi or kangkong. And then pag isi-serve mo sa mga baboy, lalagyan mo siya ng darak. Kaya ayan, medyo humihealthy na at naubusan ng mais kaya medyo pumayat sila. Dati yan puro mga hyper yan or puro mga white. Pero dahil na mahal na ang mga feeds kaya ayan puro mga native na lang.
Hello! Tignan nyo yung pagkain nyo, oh. Malapit nang maluto. Yummy!